Mga sakit na nakukuha sa pag-inom ng alak. Narito ang 9 na sakit na maaari mong makuha sa pag-inom ng alak. Number 1, cancer. Ang pag-inom ng alak ay maaaring maging sanhi ng liver cancer, head and neck cancer, esophageal cancer, breast cancer, colorectal cancer, at marami pang iba. Mas malakas na pag-inom ng alak, mas malaki rin ang tsansa na magkasakit ng cancer. Number 2, cardiomyopathy. Isa itong uri ng sakit sa puso na nakukuha sa labis na pag-inom ng alak. Pinapahina ng alak ang heart muscles kaya hindi ito nakakabomba ng dugo. At ito rin ang dahilan ng pagkakaroon ng heart failure o irregular heart beating. Number 3, pagtaas ng blood pressure. Kung ikaw ay may alta presyon, iminumungkahing bawasan ang pagkonsumo o itigil na lamang ang pag-inom ng alak. Ang alak ay nagtataglay ng calories na nagpapabigat sa timbang na maaaring magdulot ng pagtaas ng dugo. Number 4, brain damage. Lumiliit ang utak ng taong malakas uminom ng alak. Parang sponge ang utak sa pag-absorb ng alak kaya nagkakaroon ng malabong paningin. Pasuray-suray na paglakad. Bulol na pananalita at pagkalimot sa mga pangyayari. Dahil apektado nito ang mga neurotransmitters na nagdadala ng mga mensahe sa katawan. Number 5, malubhang sakit sa atay. Ang liver o atay ang siyang responsable sa pagtanggal ng mga masasamang substances sa katawan kagaya ng ethanol. Kapag nasira ang atay, hindi na ito makakatunaw ng mga fats. Ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng fatty liver disease at alcoholic hepatitis hanggang maging liver cirrhosis na napakahirap gamutin. Number 6, pancreatitis. Ang pancreatitis ay isang malubhang sakit sa lapay na nakukuha sa malakas na pag-inom ng alak. Maaaring magsimula sa pagsakit ng tiyan, pagduduwal, Pagsusuka at hanggang sa mamaga o magdugo ang lapay pagkatapos ng matinding inuman. Number 7, abnormalidad sa sanggol. Kapag ang isang buntis na babae ay umiinom ng alak, maaaring magkaroon ang sanggol ng fetal alcohol spectrum disorder. Ang utak at spinal cord ng sanggol ay apektado dahil dumadaan ang alcohol sa placenta o bahay bata papunta sa dugo ng sanggol. Number 8, epekto sa immune system. Madalas na madaling kapitan ng pneumonia o tuberculosis ang mga taong alcohol dependent dahil pinapahina nito ang immunity ng katawan. Number 9, depression. Ang labis na pag-inom ng alak ay nagdudulot ng matinding brain damage na maaaring maging sanhi ng depresyon na minsan ay nahahantong sa suicide. Ano ang inyong reaksyon sa videong ito? I-like at i-share ang Bro TV Bicol. Maraming salamat sa panonood.